Uwian na mga idol, mga grabbers. Wala na, tumal na, tumal na. Tulog na yung mga, mga pasahero ngayon. Mamaya na lang hapon ulit. Tara, uwi na, uwi na. Dito tayo ngayon sa ano ay, mga idol, mga kabiyahero, grabbers. Dito tayo ngayon sa C five Extension. Yan, dry run po tayo, dry run. C five Extension, Parañaque. <clears throat> Ay, yung mga nasa biyahe pa dyan, ingat-ingat pa rin tayo kahit na wala masyadong sasakyan, walang traffic. Ingat pa rin. Tamang speed limit pa rin yung ating pairalin mga idol, para iwas po sa abala sa atin at saka ano sa kapwa natin biyahero, no. Shout out ko yung mga tropang grabbers ko dyan sa Taguig. Ah, ingat pa kayo mga pare koy. Maya na lang ulit ako. Kayo na muna dyan babanat sa <laughs> N C R. Yan, kasi mayroon po akong importanteng lakad mamaya mga idol. Kaya ako'y uwi muna. Yan mga idol, ang linis ng kalsada, walang ano, walang masyadong sasakyan. Kasi linggo. Ah, wala na rin pera mga tao ngayon. Ubos na kagabi. Ubos na yung pera nila. Bukas pagtatra- magtatrabaho na naman sila para sa isang linggo nila. Yan, dito na tayo mga idol sa ano, sa Sucat Flyover. Yan, makikita nyo kaliwa kanan. S M Sucat yan mga idol. Yan oh, kita-kita. S M City Sucat.
Yan dito idol yung ano, yung L R T station ng Santos Station, yung dulo. Villar Sipag, no? Villar City. Yan yung yung nakikita nyong orange mga idol. Ano yan ginagawa nila? Ah, dugtong ng L R T yan papuntang Cavite area naman. Yan yung project nila ngayon. Yan yung mga biyahero natin. Kung gusto nila mag L R T, yan. Hanggang Cavite na yan. Ongoing project na yan. <clears throat> So dito tayo sa Villar Sipag, Las Piñas. Dito mga idol, yung intersection na to. Yan, ito. Itong intersection papuntang Villar Sipag yan. Mag-ingat po tayo lagi dito mga idol. Madalas maaksidente dyan. Lalo't bigla na lang may sumusulpot dyan sa may intersection na yan mga idol. Ah, mapamotor o kailan lang eh may naaksidente dyan motor po, no. Hindi siya nakita ng van kayo yun sa pool. Kaya ingat po tayo dyan mga biyahero natin. Dito na tayo sa ano, sa Diego. Yan, sa ilalim tayo kasi kakaliwa na tayo dyan mga idol sa papuntang Alabang Zapote. Yan. Kakaliwa na tayo dito mga idol yan.
Stop light. Marami tayong mga kaibigan dyan na traffic enforcer, M M D A, Las Piñas enforcer, na medyo mahigpit, kaya ingat tayo dito mga idol. Yan, dyan. Wala na talaga, hindi na talaga tayo pinasukan ng booking mga idol. Ah, hanggang pag nakarating na tayo ng ano, Talaba, wala na ang ano to mga idol. Ah, ano na tayo, offline na, tapos diretso na uwi. Um, bilis idol, huwag pabagal-bagal dyan, ka maabutan ka idol, mahuli tayo. So ngayong araw pala mga idol, last day na ng less seven pesos per liter ng Phoenix, no? two P M to four P M. Dalawang oras lang yan. Kahit saan kayo mapadpad na Phoenix. Pag two P M na hanggang four P M, magpa-full tank na kayo. Okay idol, tawid. Magpa-full tank na kayo para may pangpondo na hanggang bukas. Okay, ito yung mga e-bike natin dito. Bigla lang sumusulpot yan. Isa pa yan sa problema ng kalsada natin mga idol, no? Yung mga e-bike. Kailangan lang na viral yung e-bike versus truck.
Kasi dapat wala po sila nasa highway. Hindi po sila nasa highway. Dapat nasa ano lang sila, yung di national road para iwas aksidente na din. Kaso hindi sila natatakot mga idol. Nasa gitna pa talaga. Nakipagsabayan sa mga sasakyan. Kaya tayo na lang din mag-adjust para hindi na tayo mabala. Eh, gobyerno nang bahala sa kanila. Kung ano, hindi naman lahat na e-bike eh, pasaway. Hmm. Pero marami pa rin yung pasaway talaga. Oh, bandang Pasay, Manila, yan. Kasi mayroon e-bike na tatlong gulong, mayroong e-bike na apat na gulong. Feeling nila, truck na yung dala nila, kotse, kaya hindi sila natatakot. Hindi sila natatakot sa mga malalaking sasakyan. So, masyado na haba yung video natin, puputulin muna natin mga idol. Tapos continue na lang natin ulit. Yeah, ingat pa rin tayo mga idol. And God bless sa atin lahat ha. Mga biyahero natin dyan. Grabbers and riders.